Wala na talagang imposible sa panahon ngayon, mga kaibigan. Kasi meron na naman pong 9-year-old na tinalo po ang mga GMs sa isang tournament doon sa Hungary. Ang kanyang pangalan po ay si Ethan Pang, isang Ingles na manlalaro na kung saan siya po ang pinakabata na nakakuha ng 2,200 FIDE rating. Siya po ay isang candidate master at dahil tinalo niya ang tatlong grandmasters, tataas yung rating niya at ngayon naging 2,300 na yung rating niya. Ngayon po, tingnan po natin kung paano niya tinalo ang isa sa mga grandmaster sa tournament na yon. Tingnan po natin ang laro nila sa isang GM na si Milan Pasher galing sa Slovakia. At dito po si Ethan Pang ay puti, ginamitan niya ng E4 na opening. At dito po si GM Milan ay gumamit ng Sicilian Defense C5. So nagpatuloy po ang kanilang laro, knight to F3 E6. Ito po ay Sicilian Defense pero French variation, mga kaibigan, kasi pupunta yan knight C6 tapos mag D5. Parang set up po ng French. Pero tingnan po natin kung magpatuloy ba sa French defense ang setup ni GM Milan. Ngayon nagpatuloy D4. At dito po, kinapture po ni GM Milan kasi yan po talaga sa black, kakapturin po talaga. Ngayon, knight takes D4 at ngayon knight to C6. Kung ibalik po natin, kung magpatuloy po si GM Milan sa French defense, siya po ay mag knight to F6 lang, mga kaibigan. Yan po ay tinatawag na French defense normal variation. Pero, ang ginawa po ni GM Milan ay nag-move po siya sa knight to C6. Yan po ay tinatawag na Taimanov variation sa Sicilian defense. So, nagpatuloy po nag knight to C3. Ito po ang mga linyada dito. Ngayon, nag queen to C7. At dito po G3. Purpose ng G3, ilagay ang bishop dyan sa G2 para depensahan ang pawn dyan sa E4 kung sakaling mag knight to F6 yung black dito. Ang ginawang move po ng black ay nag knight to F6. So nilagay na ni Ethan Pang yung bishop niya dyan sa G2. At ngayon nag knight takes knight, queen takes knight. Dito nag bishop to C5, inaatake yung queen, pero nag bishop to F4 lamang po. Ito po yung linya din, mga kaibigan. Anong purpose? Para makapag-castle early yung king. So, sa halip na iilag yung queen, nag-develop na lang, total, mabawi din naman yung queen ng black. Halimbawa, sabihin po natin kung kakapturin ng black yung bishop dito. Of course, hindi po tayo kakapture gamit yung pawn natin. Gagamitin po natin, mga kaibigan, itong queen capture ng bishop. So yan po ang ideya dito, mga kaibigan. So balik po natin. After ng bishop dyan sa F4, kinapture ni GM Milan at dito po nag-capture din si Ethan Pang. Pagkatapos po dyan, nag-king to E7 kasi po kung kakasel po yung GM na yan, may bishop to D6 na po, mga kaibigan. Ang pawn na ito ay nandyan na lang sa D7, mahihirapan yung rook na ilabas dyan sa open file. So, sabihin natin kung mag-rook na lang dyan sa E8, meron na pong knight to B5, mga kaibigan. May fork na po dyan at kung babalik yung bishop dyan sa B6, May E5 na po. So malamang mag-knight G4 yung black. At dito po H3 na. Magiging passive po yung knight niya dyan. At ngayon pwede nang lagyan ng puti ng A4. Titirahan na next mga kaibigan. At kung sila po ay mag A5 para pigilan ang pawn, mag queenside castling na po. Tingnan nyo po yung pieces ng black. Lahat po sarado. Lahat po kulong yung mga piyesa niya. Halos po kulong lahat ng mga piyesa niya mga kaibigan. Kaya dito po sa halip na mag-castle kingside yung black, siya po ay nag-king po dyan sa E7 para pigilan ang bishop na makapunta po dyan sa D6 at magiging cramp ang posisyon ng black. So nagpatuloy po, nag-knight to B5 na. Ang purpose po dito ay mag-bishop po talaga dyan sa D6. So ang ginawa dito ng GM na si Milan, siya po ay nag-bishop dyan sa B6. Ngayon po, kinapture na ni Pang yung bishop sa B6, nagkaroon na ng double pawns yung isang GM dito. So nagpatuloy ang laro, nag A3. Purpose ng A3 po para hindi makapture ng rook kung sakaling i-develop o mag-castle yung king po dito mga kaibigan. Kasi naka-open na po kasi yung rook niya eh. Kaya logical po talaga na i-move yung pawn dito sa A3 para madepensahan at makapag-castle na din yung white dito mga kaibigan. So, nag-push ng pawn dyan sa D6 at ngayon po nag-queenside castle na. Bakit hindi po kingside castle? Kasi kung kingside castle po, hindi po direktang makapag-develop yung rook. Samantalang ang queenside castle, ang rook na ito ay makapag-develop at magbigay agad ng pressure dyan sa D6. Kaya ito ang ginamit ni Ethan Pang. Hindi po siya kumasil lang dito sa kingside. So nagpatuloy siya ay nag-rook dyan sa D8 para madepensahan ang pressured pawn niya sa D6. At dito po nag-rook to D2 na. Purpose po dito, i-rook battery para lagyan pa ng mas malakasan pa na pressure dyan sa D6 pawn niya. So, nag-knight to E8 para depensahan lalo ang D6 pawn. So, nag-rook H to D1, battery ng dalawang rooks ni Ethan Pang at ngayon nag-F6. So, dito po nag-F4. Napakaganda po. Maluwag yung posisyon ng puti kumpara sa posisyon ng black dito mga kaibigan. So, dito po nag-rook to A5, inaatake yung knight pero dinipensahan lang ni Ethan Pang sa C4 para hindi makain yung knight niya at ngayon nag-rook to A4. Hindi ko po alam kung bakit dyan siya pumunta eh. Madidepensahan lang po ng B3 po yan. At dito po yung GM na si Milan bumalik sa A8. So ngayon, nag-E5 na po. Of course, grabe po yung pressure. Hindi pwedeng capturein yan. Kasi iisa lang po yung defender ng rook po dyan. After capture, kakainin lang po yung rook niya dyan. So, hindi po maganda yan. So, ang ginawa dito ni GM ay nag-F takes po. After ng pawn takes, ang ginawa ni GM Milan ay nag-D5. Hindi po niya kinapture yung pawn kasi makukuha yung rook dyan sa D8 eh. So, nagpatuloy po, nag-C takes pawn at ngayon nag-rook takes D5 po. Nag-bishop to E6 si GM Milan para ma-develop lalo yung piyesa niya. At dito po, kinapture na ni Ethan. Nag-recaptures, nag-capture ng rook.
King captures at dito po nag-king na po sa C2. Ito po ang tandaan nyo mga kaibigan, especially po sa mga baguhan dyan na nanonood. Kinakailangan kapag endgame na po, kinakailangan pong i-develop po natin yung ating king. Dapat active po talaga ang king natin sa endgame. Kasi kung ang king natin nandito lang sa back rank, walang ginagawa, hindi po tamang estratehiya yan. Pero kung aktibo yung king natin katulad na ginawa ni Ethan Pang dito, siguradong maipanalo natin ang posisyon. So nagpatuloy knight to c7, gusto niya po ng exchanges, at ngayon kinapture na po ni Ethan, nag-recaptures kasi nakita ni Ethan ang isang double pawns, weak po yan. Hindi po katulad ng puti na maganda talaga yung posisyon. Ang problema po dito, kung ang king ay makapasok dito, problema po para sa black kasi ang pawn po na ito ay isang pass pawn po. Wala pong pawn na nakagwardya po dyan. Kaya delikado kapag hindi po ito madepensahan ng black. So nagpatuloy king to c3, tingnan nyo po, develop na yung king. Dapat activate po talaga kapag endgame na po. So dito g5, ngayon nag b4. Sa purpose na kung pupunta ang king dyan sa d4, hindi makain ni bishop ang pawn po dyan sa b3. Of course, hindi po tayo magbibigay ng pawn. Sa mga baguhan po dyan, huwag po kayong magbibigay ng pawn kahit 1 points lang yan. Sa chess, ang isang puntos, magiging 9 points yan kapag ma-promote. Kaya huwag po natin ibigay kahit pawn. So, nagpatuloy ang laro, nag h6 at dito po nag king to d4 na. Tingnan nyo, ayaw maiwan ni Black's king hanggang dyan na lang siya sa c7 kasi kakapturin ni Bishop ang b7 pawn. Hindi kaaya-aya ang endgame ni GM Milan dito sa laro po nila. Kaya kanina pa lang nakita ni Ethan Pang na may weakness po siya, gawa niya ng double pawns at sa huli, sa posisyong ito, nahihirapan na si GM Milan. Unti-unti na niyang nafe-feel yung pressure at puwersa ng posisyon ng puti. Bishop to f5. Ngayon nag-bishop to e4 exchanges kasi kung mag-i-exchange si GM Milan, panalo na. Kasi pass pawn po ito eh. King takes e4. Pagkatapos dan pupunta yung king at i-promote yung pawn, panalo na po yan mga kaibigan. Halimbawa sabihin po natin, king to d7 po, king to f5, king dito sa e7, at ngayon po may g4 na. Hanggang sa maubusan po ng move yung black dito. So king to f7 halimbawa, mag e6 check, balik king dyan sa e7 at dito mag king to e5 na. Ngayon kung mag b5 po yung black, may king to f5 lang po. Pagkatapos mag b6, may balik lang king to e5 po. So ibig sabihin, mapupwersa talaga si king na aalis dyan sa e7. At dito na po, king to d6 na. Kahit na siya pa ay mag king to e8, may e7 push na po. Wala na, panalo na po yung white dito. So ibalik po natin. After ng bishop to e4 galing dito, ang ginawa po ni GM Milan para hindi po ma-exchange, kasi kapag ma-exchange, talo na po siya eh. So ang ginawa dito, nag-bishop na lang po dyan sa e6.
At ngayon nag-bishop to d5, gusto ng exchanges kasi nakikita na ni GM Pang na panalo na po siya sa posisyon kapag mayroon na pong exchanges kasi may pawn po siya na pass pawn. So bishop to c8, bishop to f7, bishop to h3, bishop to g6, bishop to e6. Parang draw po yung posisyon kasi pabalik-balik yung mga bishop. Bishop to d3, bishop to h3, bishop to e4, bishop to c8, bishop to d5, bishop to h3. Gusto po ni GM Milan na madraw yung posisyon kasi advantage po yung puti kasi meron pong pass pawn dito sa e-file. So gusto talaga ni GM Milan pero ayaw po ni Pang na madraw po yung posisyon. Kaya dito po nagpatuloy A4. So nag-bishop to D7 na at ngayon po nag-A5. Kung kinapture po ng black po yan, may pawn takes A5. Ang pawn na ito ay gwardyado at hindi makapag-promote kasi may pawn dito at hindi rin makalapit yung king kasi dark squared po yung pawn. Yung bishop niya hindi makakain kasi dark squared. Kaya napakaganda po talaga. So kung ibalik po natin dito sa posisyon, hindi po kinapture ni GM Milan. Ngayon nag-bishop to A4 lang. Pero dito po si Ethan Pang ang kumapture sa pawn sa B6. After ng recapture, nag-push ng pawn dyan si Ethan Pang dyan sa E6. Pagkatapos dito na sa E5, nakita na po ni GM Milan natalo na po siya sa posisyon at dito po nag-resign po siya. Kung ipagpatuloy po natin, ano kaya ang mangyayari? Halimbawa kung nag-bishop po dito sa E8 para madepensa ng pawn, meron lang pong bishop to C4 muna para hindi makapasok si king at makain yung pawn. Kasi busy na si king kakadepensa at tutulungan ang pawn para may promote yan. Ngayon, dahil wala nang tsansa, king to C7 at dito po king to E5, king dito sa D8 at ngayon po king to F6. Hindi na makapasok si king, siguradong may promote na po yan. So ngayon, halimbawa, push ng pawn dyan sa B6, meron lang pong bishop to B3. Uubusin lang po yung tempo ng black. So, sabihin natin mag-bishop dyan sa B5 at ngayon pwede na mag-E7 check. Kasi pagkatapos po nito, meron po kasing bishop to F7 check at may promote na ang pawn. Halimbawa, kung dito siya pupunta, edi magkuqueen na po. Ngayon, balik po natin. Bakit pala nag-bishop to B3 lang? Para hindi po makagalaw yung bishop ng black. So dito, posible mag-king to C7 na lang at ngayon mag-E7 na po. After, halimbawa, king dito sa D7, pwede na po mag-bishop to A4. Kukunin yung bishop, panalo na ang posisyon. Sana po, meron po tayong mga kabataan dito sa Pilipinas na kasing galing din ni Ethan Pang na pwede at kayang talunin ang isang GM. Sana po meron kayong napulot na ideya sa laro ni Ethan Pang versus ni Grandmaster Vachier Milan sa kanilang laro doon sa Hungary. Sana po meron kayong napulot na ideya sa Sicilian Defense Taimanov Variation na opening at kung meron po kayong mga katanungan na hindi nyo po naiintindihan, handa po ako mag-comment dyan sa comment section kapag may nakita ko pong mga katanungan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, ako po si BRYCHESS, masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.